Ano ko ba sisimulan to? <laughs> What's up sa inyo mga Tol Rein TV ulit? Kamusta kayo? Tagal nating walang vlog ah. Kasakit kasi ako this past few months. So nagpapagaling pa talaga ako. And so far di naman ako nagagamot. Nagkasakit kasi ako. So siguro kwento ko na lang yung kung ano yung nangyari sa akin. Siguro sa mga upcoming vlogs ko. So eto. So far so good, okay naman tayo. Kaya balik ulit tayo sa pag-unbox at pagre-review ng vape, no? So unbox natin tong Flava Maze Pro. At syempre, flavor check natin and cloud check din natin, no? Di na ako sanay mag-vlog, ah. <laughs> So tara, wala nang cheche bureche. Unbox natin to. Samahan niyo ako. Yan. So ito yung bagong labas ng Flava, which is si Flava Oxbar Maze Pro. Ngayon ko pa ito susubukan. So, syempre, as much as possible, ibibigay ko ngayon sa vlog na to yung honest opinion ko talaga. Kasi, wag naman sana, pero baka ito na rin yung huling vlog ko ng, or yung huling review ko ng Flava, gawa nga ng nagkaroon ng issue. However, dire-diretso pa rin tayo sa content natin na ganito, which is magre-review tayo ng mga disposable vape. So, eto tara, buksan natin tol, samahan niyo ako. Yan, syempre, ang bubungad sa'yo yung lace and yung mismong device. Yan. So, yung packaging niya okay naman. However, kasi parang di na nag-innovate yung packaging niya. Gaya ng packaging nung sa APOC, 'di ba? Kung napanood nyo yung vlog ko nung sa APOC Flava, ang ganda ng packaging niya, 'di ba? Pero, tignan natin. Wala naman sa packaging yan. Syempre, nasa lasa yan, no? Nasa quality yan. So, eto. Ang titikman natin is yung taro ice cream. So, 10,000 puffs pala to. So, specs lang na ito, no? Meron na siyang airflow control, which is pagtatanggalin mo to. Ayan. Makikita mo to. Ito yung airflow control niya. And, syempre, yung screen display niya. So, eto. LCD to. May button dito na itim. Pipindutin nyo lang. So, ang maganda pala dito, no, adjustable na yung wattage niya. So, pwede kang mamili. 15 watts, 11, 12, 13, 14, 15. So, 15 watts yung pinakasagad. And syempre, meron din tong juice indicator at saka battery indicator, no? And of course, yung battery niya, yung charger niya, ganun pa rin, Type-C. So, andito rin yung kabitan ng lace niya. Ito na siya. Suksok mo dito yung lace, no? So, tara. Flavor check na natin, syempre, and cloud check tayo, no? So, tara, let's go.
Okay tol, ayan. So nakita mo naman kung ano yung laman niya. And actually maganda naman to, no? Handy. Para ka na talagang gumagamit ng mod, no? So gaya na nabanggit ko kanina, ang flavor nito is taro ice cream. However, may napansin lang kasi ako kasi sa box niya, walang nakalagay kung dual mesh siya. Kung matatandaan ninyo, ang pinakaunang nirelease ng Flava na dual mesh is yung Frio Bar. And then, nagpatuloy pa ito sa Hyper Bar. Dual mesh din yon. Hindi ko lang sure kung ito is dual mesh din. Pero subukan natin, tignan natin, no? So mag-start muna tayo sa 11 watts. Ayan, wait lang, papakita ko sa inyo. 11 watts tayo magsimula, no? So, flavor check muna tayo. So, sa 11 watts, hindi siya ganun kalasa. Medyo matabang siya, no? So, tignan natin kung i-testing natin taasan yung wattage, no? 12 watts tayo. Wala pa rin. Gaya ng sinabi ko kanina, as much as possible, ibibigay ko yung honest opinion ko dito sa disposable vape na to, no? Which is nga yung bagong labas ni Flava na si Maze Pro. Sa 11 watts, patay yung lasa niya. Sa 12 watts, ganun din. So, try natin sa 13 watts kung anong kalalabasan. Magtaas tayo ng 1 watt. So, let's go. So, sa 13 watts, medyo nagkakalasa na siya. 14 watts naman tayo. Ayan. Okay. Nagkakalasa siya pagka nagtataas ka ng wattage, no? So, try natin sa 15 watts sa pinakasagad niya. Ayun. So, nandun yung pinakalasa niya sa 15 watts. Ang kinakatakot ko lang dito, hindi ko kasi alam kung dual mesh to. Gaya na nabanggit ko kanina, yung dalawang labas ng Flava, which is si Frio Bar at si Hyper Bar Extra. Dual mesh yun. Hindi ko lang sigurado ito kung dual mesh. Pero para mas makasigurado kayo kung bibili kayo sa vape shop, itanong nyo na rin sa nagbebenta kung dual mesh to. Kasi syempre, inamin ko, hindi ko talaga alam, no?
And yung lasa niya, okay naman. Kaya lang, mas masarap lang talaga siya pagka nakasagad yung wattage, no? Sa 11 watts, 12, patay. I mean, patay yung lasa. Sa 13, medyo matamis. 14 tsaka 15, nandun yung flavor niya, no? So, yun lang naman. Gaya ng sinabi ko kanina, mabilis lang to. And ang price nito pala is 550 sa mga vape shop. So, sa mga nagtatanong, kung yung sa mga previous video ko kasi, ang dami nagtatanong sa akin kung saan ko nabibili to. Actually, nabibili ko to sa vape shop lang din dito sa amin. And syempre sikat nga ang Flava. So malamang sa malamang talaga halos lahat ng vape shop merong Flava. And kung wala naman sa mga vape shop malapit sa inyo, pwede kayong tumingin online. Sigurado ako maraming nagbebenta niyan online. 550 SRP niya sa mga vape shop, maaaring mas mababa pa. Depende kung saan ka nakatira, kung saan yung lugar mo, or kung saan vape shop ka bibili. At maaari din namang mas mababa pa online. Okay? So, sa cloud check naman tayo. Okay naman yung usok niya. Yun nga lang, mas malakas lang talaga yung usok nung Frio Bar. Kasi gawa nga ng syempre duo mesh siya. Pero try natin sunod-sunod din yung hipa nito. Ayun. So, lumabas yung power niya, no? Pagka sunod-sunod yung hipak mo. Sa flavor niya, masarap naman siya. Okay naman. Actually, ngayon lang ako nakatikim ng taro ice cream at nagustuhan ko naman siya. All in all, nagustuhan ko yung design. Innovative yung ginawa ng Flava dito. Gawa nga ng, meron na siyang airflow control. And, syempre yung wattage, yun yung pinakamagandang feature ng Maze Pro, no? So, 10,000 puffs siya. Innovative yung ginawa ng Flava dito. So, all good sa akin yun, no? So, depende sa inyo. Siguro gagawa din ako ng vlog kung ano ba yung top 5 disposable vape para sa akin for the year 2023 and for the year 2024, no? And siguro bigyan ko ta ng 9 out of 10. 9 out of 10 kasi nga gusto ko talaga kasi menthol. And sa tingin ko masasarap pa to kung menthol. Kung lahat ng flavors ng Flava ay menthol, mas masarap pa to. Kasi nga, para sa akin talaga, ang dami din nagtatanong kasi, so sasagutin ko na kayo dito, no? Mas masarap, ito sa akin lang to ha, para sa akin lang to ha, mas masarap talaga sa disposable yung menthol. Kung gusto nyo ng pastry, mag-mod na lang kayo. Yung juice yung pinapatakan, di ba? Mas lasang-lasa nyo yun, tsaka solid yung usok, di ba? So meron na kasi ako ditong Black Elite. Ito talaga yung ginagamit ko. Mas matipid siya kasi nga nabibili ko tong pods for 300 pesos lang. And matagal ko din siya nagagamit. Tumatagal siya ng 3 linggo. Araw-araw kong ginagamit. So, okay din to. Gaya sinabi ko, 550. Sa kung saan man vape shop kayo makakabili, maaaring mas mura. Okay. So, yun lang mga tol, no? Kung natapos mo tong video na to, maraming salamat sa'yo. At kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa YouTube channel natin, no? And gaya nung nabanggit ko nung huling vlog ko na mamimigay ako ng vape. Yes, mamimigay ako ng vape, no? Pipili ako ng lima. Ng limang pagbibigyan ko ng Maze Pro. Paano ko nasabi? Eh, marami tayong stock dito. <laughs> Yan, marami tayong stock. Okay. So, mamimigay tayo sa mga subscribers natin at sa mga patuloy na sumusuporta sa pag-vlog natin, no? Sa pagre-review natin ng mga disposable vape. At syempre, dahil doon, tol, maraming maraming salamat sa inyo. Kasi syempre, kung di dahil sa inyo, hindi mamamonetize itong channel natin. Kaya maraming salamat sa iyo, tol. So, yun lang, no? Rein TV. Peace.